Ang sandatahang lakas ng China, partikular ang People's Liberation Army Navy, ay patuloy na nagtataguyod ng makapangyarihang puwersa sa karagatan, lalo na kapag ang usapan ay ang mga submarino. Ang PLAN ay may tatlong pangunahing puwersa, ang North Sea Fleet, East Sea Fleet at South Sea Fleet. Sa kasalukuyan, ang kanilang submarine force ay binubuo ng animnapu't anim na submarino na kinabibilangan ng mga nuclear at conventional submarines. Subalit nitong mga nakaraang buwan, isang balita ang kumalat tungkol sa isang nuclear-powered submarine ng China na lumubog habang ito ay nasa proseso ng konstruksyon. Ang insidente ay naganap sa Wuchang Shipyard malapit sa Wuhan, kung saan ang Zhou-class submarine ay sinasabing lumubog sa dock. Gaano ito katotoo? At ano ang epekto nito sa patuloy na agresibong aksyon ng China? Para sa China, ang paglubog ng isa sa kanilang pinagmamalaki na submarine ay isang sampal at kahihiyan, lalo na't ang submarino na ito ay hindi lang isang normal na submarino, kundi ito ang unang cutting-edge nuclear submarine. Biruin mo, isang submarine pero lumubog. Kung tutuusin, ang China ay ang may pinakamalaking hukbong dagat sa mundo, na may higit sa tatlong daan pitumpung mga barko at kasalukuyan itong bumubuo ng bagong henerasyon ng mga submarinong armado ng nuklear. Ayon sa isang hindi nagpapakilalang opisyal ng U S, ang bagong first-in-class na nuclear-powered attack submarine ng China ay lumubog sa tabi ng isang pier sa pagitan ng Mayo at Hunyo nitong taon. Sinabi ng tagapagsalita ng Embahada ng China sa Washington na wala silang impormasyong maiibigay na tila nagpapahiwatig na pinagtatakpan ng China ang balita. Kung tutuusin, may katwiran nga naman ang China, ang insidente ay magdudulot ng mga katanungan hinggil sa kalidad ng kanilang mga kagamitan at mga pamantayan sa pagsasanay. Ang pagkakalubog ng isang bagong Zhou-class nuclear submarine habang ito ay nasa konstruksyon ay maaaring magpahina sa tiwala ng publiko at mga kasosyo sa kanilang kakayahang makabuo ng modernong militar. At isa pa, ang anumang balita na nagpapakita ng kahinaan sa kanilang militar ay maaaring magbigay ng dahilan para sa mga kalaban na pagdudahan ang kanilang kapangyarihan. Hindi malinaw kung ano ang dahilan ng paglubog o kung may dalang nuclear fuel ang submarino nang mangyari ito. Dahil kung sakaling may dala nga itong nuclear, ay tiyak delikado ito para sa lahat. Hindi lamang ang radiation na maaring kumitil sa buhay ng maraming tao, kundi ang kaligtasan na maaring sumabog ang nuclear reactor ng submarine na maaring magdulot ng mas malalang casualties.
Bagamat hindi pa tiyak kung ang submarino ay may dalang nuclear fuel nang ito'y lumubog, walang naiulat na radiation leak mula sa insidente. Ang pangyayaring ito ay maaaring magpahinto o magpabagal sa pag-unlad ng kanilang submarine fleet na inaasahang lalago mula animnapu't anim na submarino ngayon hanggang walumpung pagsapit ng taon dalawampu't tatlumpu't lima. Dahil sa nangyari, maaring maapektuhan talaga ang produksyon. Aanihin mo pa ang maraming submarino kung hindi naman ito pulido sa pagkakagawa. Tila ang China ay nakabase talaga sa quantity kaysa quality. Ipinapakita ng satellite image mula Marso sampu na kinuna ng Maxar Technologies ang Zhou-class submarine na may natatanging X-shaped tail na nakadock sa port. Sa karagdagang imagery mula sa Maxar na sinuri ng C N N mula sa huling bahagi ng Hunyo, lumalabas na ang submarino ay hindi na bumalik sa pier. Ayon sa isang mataas na opisyal ng depensa ng U S, hindi nakakagulat na susubukan ng P L A Navy na itago ang katotohanan tungkol sa pagkakalubog ng kanilang bagong first-in-class na nuclear-powered attack submarine. Ang hindi pangkaraniwang aktibidad sa shipyard ay unang napansin ni Tom Shugart, isang adjunct senior fellow sa Center for a New American Security na regular na nag-aaral ng satellite imagery ng mga shipyard ng China. Ayon sa kanya, hindi pa ako nakakita ng isang grupo ng mga crane na nakakluster sa paligid isang lugar, sabi ni Shugart sa C N N. Sa pagtingin sa mga mas lumang satellite image ng parehong shipyard, napansin din ni Shugart ang mas malaking sukat ng submarino at ang natatanging buntot nito na nagpapahiwatig ng bagong klase ng submarino. Ang modernisasyon ng People's Liberation Army, P L A Navy, at ang submarine force nito ay isa sa pinakamataas na prioridad habang naglalayon itong bumuo ng world-class na militar na kapantay ng Estados Unidos. Ayon sa pinakabagong ulat tungkol sa kapangyarihang militar ng China mula dalawang libo dalawampu't tatlo, ang P L A Navy ay nagpapatakbo ngayon ng anim na nuclear-powered ballistic missile submarine, anim na nuclear-powered attack submarine, at apatnapu't walong diesel-powered attack submarine. Sa kabilang banda, ang U S Navy ay may kabuang limampu't tatlong fast attack submarine, labing-apat na ballistic missile submarine, at apat na guided missile submarine. Lahat ng submarino sa fleet ng U S ay powered ng nuclear energy na nagbibigay sa kanila ng kakayahang manatili sa ilalim ng tubig ng mas matagal kumpara sa mga conventional submarines. Ang modernisasyon at pagpapalawak ng submarine fleet ng China ay bahagi ng kanilang mas malawak na estratehiya upang maging isang world-class na militar na kayang makipagsabayan sa mga puwersa ng U S.
Samantala, ang China ay nahaharap sa matagal na hidwaan sa teritoryo na kinasasangkutan ng iba pang mga bansa sa rehiyon, kabilang ang Brunei, Malaysia, Pilipinas, Taiwan at Vietnam. Sinisikap ng Estados Unidos na palakasin ang kanilang ugnayan sa mga kaalyado sa rehiyon at regular na naglalayag sa mga katubigang ito sa mga operasyong nagpapahayag na nagpapanatili sila ng kalayaan sa paglalayag para sa mga sasakyang pandagat na nagdudulot ng galit mula sa Beijing. Mabilis na binubuo ng China ang kanilang naval fleet at itinuturing ng U S ang pagtaas ng kapangyarihan ng China bilang isa sa mga pangunahing alalahanin sa seguridad para sa hinaharap. Ang mga satellite image mula sa Planet Labs P B C na sinuri ng The Associated Press ay nagpapakita ng isang submarino na nakadaong sa Shuangliu Shipyard sa Yangtze River bago ang insidente. Isang larawan na kinunan noong Hunyo labinlima ay nagpapakita na ang submarino ay maaring ganap o bahagyang nakalubog sa ilalim ng ibabaw ng ilog na may mga crane at kagamitan sa pagsagip na nakapaligid dito. May mga boom na inilatag sa paligid nito upang maiwasan ang anumang pagtagas ng langis o iba pang materyales mula sa sasakyang pandagat. Isang satellite image na kinunan noong Agosto twenty-five ang nagpapakita ng isang submarino na bumalik sa parehong dock kung saan lumubog ang isa, ngunit hindi malinaw kung ito ay pareho. Dumating ang balita tungkol sa pagkakalubog ng submarino kasabay ng isang pambihirang paglulunsad ng China ng isang intercontinental ballistic missile patungo sa internasyonal na tubig sa karagatang Pasipiko. Ayon sa mga eksperto, ito ang kauna-unahang pagkakataon na nagsagawa ang Beijing ng ganitong pagsubok mula pa noong labinsiyam na raan at walumpu. Gigil na kasi talaga itong China na maungusan ng Estados Unidos pagdating sa sandatahang lakas. Gayunpaman, kahit pa lamang ang China sa dami ng kanilang barko at submarino, malabo pa rin na matalo nila ang Amerika. Ang kakulangan ng karanasan ng China sa totoong digmaan ay isang mahalagang salik na naglilimita sa kanilang kakayahang makipaglaban sa mga bansang tulad ng Estados Unidos, kahit pa sila ay may malaking bilang ng mga sandata at tauhan. Sa kabila ng mabilis na pag-unlad ng kanilang militar at ang pagkakaroon ng pinakamalaking hukbong dagat sa mundo, ang China ay hindi pa nakaranas ng malawakang labanan mula noong digmaang Sino-Japanese noong isang libo siyam na raan tatlumpu't pito. Ang kakulangan sa praktikal na karanasan ay nagdudulot ng mga isyu sa estratehiya at taktika na maaring maging dahilan upang hindi sila magtagumpay sa isang direktang labanan laban sa isang bihasang kaaway tulad ng U S Navy.
Ang mga modernong digmaan ay nangangailangan ng higit pa sa dami ng kagamitan at tauhan. Ang kahusayan, pagsasanay at karanasan sa larangan ay may malaking papel sa tagumpay. Ang U S Navy, na may mahigit dalawang daan at limampung taon ng karanasan sa iba't ibang uri ng labanan, ay may mga estratehiya at teknolohiya na napatunayan na sa aktwal na digmaan. Samantalang ang China, kahit na mabilis ang kanilang pag-unlad, ay maaring hindi pa handa para sa mga komplikadong sitwasyon na dulot ng isang tunay na labanan. Bukod dito, ang mga insidente tulad ng pagkakalubog ng kanilang bagong Zhou-class submarine habang ito ay nasa konstruksyon ay nagbigay diin sa mga hamon na kinakaharap ng China sa kanilang naval expansion. Ang pagkakaroon ng mga teknikal na problema at ang pangangailangan para sa mas mataas na antas ng pagsasanay at pamamahala ay nagpapakita kung gaano pa sila kalayo bago makamit ang tunay na kahusayan sa militar. Sa kabila ng kanilang malaking pondo para sa depensa at patuloy na pagbuo ng mga bagong kagamitan, ang kakulangan ng karanasan at ang posibilidad ng hindi pagkakaintindihan sa estratehiya ay maaaring maging dahilan kung bakit hindi sila mananalo laban sa Estados Unidos. Ang mga ito ay ilan lamang sa mga dahilan kung bakit ang China, kahit gaano pa kalakas ang kanilang puwersa, ay nahaharap pa rin sa malaking hamon kung sakaling magkaroon ng digmaan laban sa isang bihasang kaalyado tulad ng U S. Sa huli, ang insidenteng ito ay nagbigay diin hindi lamang sa mga kakayahan ng China, kundi pati na rin sa mga hamon at isyu sa kanilang sistema ng pamamahala at kalidad ng kanilang mga kagamitan. Ang pagkakalubog ng Zhou-class submarine ay nagpapakita ng mga potensyal na kahinaan sa kanilang ambisyon para sa mas mataas na antas ng naval capability at maaaring makaapekto sa kanilang reputasyon bilang isang umuusbong na maritime power.